Dumating pasado alas 8 ng umaga kahapon, March 11, sa kalsadang papasok sa Ilocos Sur Provincial Jail sa Barangay Taleb sa Bantay, Ilocos Sur, ang lalaking ito sakay ng motorsiklo. Pumarada ito sa gilid ng kalsada at tila may kinuha ito sa compartment ng kanyang motorsiklo. Sa panahong ding iyon, papasok sa trabaho ang 45 anyos na prison guard ng provincial jail na si Jail Officer 3 Jason Barrientos Parchamento sakay ng kanyang kotse. Maya-maya pa, lumapit ang lalaki sa kotse ni Parchamento at pinagbabaril ito. Matapos ang pamamaril, bumalik ito sa kanyang motorsiklo at dali-daling tumakas. Ang ilang nakasaksi, tila nabigla pa sa pangyayari. Gumulong na ang investigasyon pero blangko pa ang mga pulis sa pagkakakilanlan ng suspect.
Ayun po ang inaalam po natin, yung further investigation po natin na yun po yung aalamin po natin kung paano po niya at kung mayroon po siyang kasama o mag-isa lang po.
Naitakbo pa sa pagamutan ng biktima pero idineklara rin itong dead on arrival sa Ilocos Sur Provincial Hospital, Gabriela Silang. Blangko pa rin sa ngayon ang motibo ng pamamaril.
Opo, tinitignan po natin, sir, at yung ongoing po yung pagre-review po natin ng CCTV, kung saan po yung exit niya at kung saan po nanggaling yung suspect.
Na-recover naman sa crime scene ang 8 basyo ng kalibre 45 na baril. Nakabulagta at wala ng buhay ang lalaking ito matapos pagbabarilin din ng dalawang hindi pa nakikilalang lalaki sa harap ng kanilang bahay sa Barangay Pongol. Kinilala ang biktima na si Crescencio Recaido Tacadena, 55 anyos at isang construction worker. Nangyari ang pamamaril pasado alas 5 ng madaling araw ng Biyernes matapos nitong ihatid ang kanyang live-in partner.
Bale, based po sa nag-gather namin na CCTV, binantayan po yung biktima, sir. Bale, tayo nila sa harapan nila ng bahay, hindi naman siguro ni-expect ng biktima na sila na yung papatay pagay sa kanya.
Dalawang tama ng bala ng kalibre 45 na baril sa likod ang tumapos sa biktima. Hindi muna nagbigay ng dagdag na impormasyon ang PNP pero tiniyak na nila ang malalimang investigasyon.
Mayroon na pong motibo, saka hindi po pa suspect kasi hindi pa natin may reveal, may POI po tayo, person of interest pa lang po yung investigation po natin.
Nanawagan naman ng PNP na makipagtulungan sa kanilang tanggapan ang mga nakakaalam o makakapagturo sa pagkakakilanlan ng mga suspect. Tiniyak naman ng Ilocos Sur PPO na isolated case lamang ang sunod-sunod na pamamaril sa probinsya at nakatutok na ang iba't ibang municipal police station sa pag-iimbestiga. Sa pagpasok pa lamang ng buwan ng Marso, tatlong magkakahiwalay na ng pamamaril ang naitala sa probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.